Hi guys, good morning, good morning, good morning. Welcome back again to our channel. This is Zhen and Me T V. For today's video guys, ay magluluto naman tayo ng uh, ulam, ang uh, may gulay at may sabaw na ulam.
Paborito ni Chinchin.
Paborito niya. So alas singko pa lang ng umaga ngayon guys. At tayo magluluto ng maaga dahil maaga din ang nyo guys ang video ito hanggang dulo guys.
Sana suportahan
Panoorin nyo yung um, isi-share ko sa inyo ang pagluluto. Okay guys, keep on watching guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more up upload na mga bago naming videos. Okay guys, keep on watching!
So, yung una natin babalatan guys ay ang ating bawang. Pitpitin lang natin. So, pasensya na guys. Uh, tinipid ko ang ating bawang. At ang ating gulay na uh, pechay bagyo. Hugasan natin ito maigi guys dahil may mga itim-itim pa na mga part dito sa ating pechay bagyo. So, ayan, hiwain lang muna natin bago natin hugasan. So, ito na lahat guys ng mga rekado na aking uh, nahiwa. So, ito yung bawang, ito sibuyas, kamatis, at ito yung bell pepper, at ang ating nabiling karne. At ito ang ating kalabasa. Hinihiwa-hiwa ko na yan guys. At ang ating gabi, pampalapot natin ito guys. Ito guys, tapos ko nang hugasan ang ating pechay bagyo na hinugasan ko maigi ito. Pag uminit na yung mantika natin guys, ay ilo, eh, add na natin yung ating uh, hiniwa-hiwang bawang. At sunod natin itong tinipid ko din na uh, sibuyas. Ayan. Ay medyo brown na natin. Isunod natin yung kamatis. Ayan. Gisahin lang natin konti. Ayan. At i-next din natin yung uh, karne. So ito ay uh, uh, liempo ito guys. So hinati-hati ko na lang kasi sobra-sobra. Sobra ito sa mga uh, karne na uh, niluto ko nakaraan. Kaya liempo ito na part.
So ayan, igigisa lang natin. Palabasin lang natin yung mantika ng karne hanggang kumatas siya. So, then i-add na din natin yung uh, gabi natin guys. Ayan, igisa din natin. At isunod natin yung kalabasa. Igisa din natin ulit. Halo-haloin lang natin guys. So lagyan na natin ng asin tsaka uh, seasoning guys para naman lumasa na ang ating karne at ang ating niluluto. I-add na din natin ang bell pepper guys. Ayan, halo-haloin lang natin yan. Ayan. Igisa lang natin lahat sila. Maghalo-haloin natin maigi. So ito na guys, uh, nilagyan ko na uh, ng one cup na tubig ang ating niluluto para uh, kumatas siya. Lalabas yung mga katas ng mga gulay at yung karne natin. At nag-add na din ako ng asin guys. Ah, lagyan ko ulit ng tubig. Siguro mga dalawang tasa o mangkok yung nilagay ko dito. Ayan. Para uh, yung gabi at ang kalabasa natin ay lumambot, pati yung ating karne. Sayang, kumukulo na siya guys after ten minutes. Napakulo natin. Halo-haloin lang natin. Hintayin natin lumapot guys yung sabaw. Ayan guys, masustansya tong ating niluluto ngayon dahil ito ay may kalabasa. At i-add na din natin guys, optional lang ito, lagyan ng four cubes. Then after that guys, napakuluan natin, ilagay na din natin, usunod natin yung pechay bagyo guys. So ayan. So ayan guys. Pakukuluan lang natin to ng ilang minutes guys at hahanguin na natin to. Ayan. Lumalapot na siya guys dahil sa gabi at sa kalabasa na nilagay natin. So ito na yung final product guys. Sarap. Sarap ng sabaw guys. Okay guys, thank you sa inyong panonood guys. At kami kakain na. Sobrang sarap nito at uh, delisyosa pa guys. At uh, maraming mga vitamina ang makukuha natin dito sa aking nirito.
Na inihain na ulam. Thank you guys!